Pinupuri ka namin, O Diyos, Ama, Anak, at Espiritu Santo. Salamat, Ama, na ibinigay mo sa amin si Jesus na iyong anak, na namatay para sa aming kasalanan, iyong muling binuhay, iniakyat at iniluklok sa iyong kanan sa langit. Salamat na ibinigay mo sa amin ang iyong banal na Espiritu at sa pamamagitan niya ay ibinuhos mo ang iyong pag-ibig sa aming puso. O Espiritu Santo, buksan mo ang aming mga mata upang aming makita, ang aming pandinig upang aming marinig, at ang aming mga puso upang maging sisidlan ng salita ng Diyos. Ilagak mo sa aming puso ang salita upang kami ay makapamuhay sa pananampalataya na ang gawa ay pag-ibig sa Diyos at sa aming kapwa. Amen.